Like, comment, share, voice si voice over.
Focus ka sa sarili mong buhay. Huwag kang makialam sa buhay na may buhay para wala kang maging kaaway.
Ingat po kayo dyan mga kalodi. Sana tayo ay nasa mabuting kalagayan.
Kaya huwag mong ipaliwanag ang sarili mo sa ibang tao dahil mahirap maging tama sa mata na puro mali ang nakikita sa'yo.
Subscribe channel Kuya Pido Works.
Kaya huwag ka kaagad maniniwala sa mga istorya dahil mabilis kumakalat ang kasinungalingan kaysa katotohanan.
Ingat po kayo palagi. Lagi. Sana po marami pang blessing na dumating sa inyo para kayo marami sa buhay.
Kaya kapag nanira ka na walang basihan at gumawa ka ng kwento na walang basihan, inggit at chismosa ang tawag sa'yo.
Thank you God. Ito lang po ang laban natin sa hamon. Tulong-tulong po tayo para tayo ay umasenso sa buhay. Para hindi tayo mahirapan. Hindi tayo mahirap buhay.
I'm just talking as I'm walking down the street. I'm laughing.
At tayo ay mal- maalwan at masipag sa buhay. Thank